Noong ikadalawamput pito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at tatlumput pito, ang Golden Gate Bridge sa San Francisco, California, ay opisyal na binuksan para sa mga pedestrian. Ang iconic na suspension bridge na ito, na nag-uugnay sa San Francisco patungong Marin County, ay naging pinakamahaba at pinakamatangkad na suspension bridge sa mundo sa panahong iyon. Noong nineteen forty-one, sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, binomba ng British Royal Navy ang Aleman na labanan ng barko na Bismarck sa Hilagang Atlantiko malapit sa France. Ang paglubog nito ay nagresulta sa pagkawala ng higit sa dalawang libo na buhay ng mga Aleman at naging mahalagang tagumpay para sa mga Alyado. Noong ikadalawamput pito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at animnapu't pito, nagkaroon ng isang referendum sa Australia upang maisama ang mga katutubong Australiano sa census at upang payagan ng federal na pamahalaan na gumawa ng mga batas para sa kanila. Ang referendum ay naaprubahan ng higit sa siyamnapung porsyento, na nagmamarka ng isang mahalagang hakbang patungo sa karapatan at pagkakapantay-pantay ng mga katutubong tao sa Australia.